Bailey Weston.
Lalakbayin ang mundo kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto kahit magalit ka pa. Hindi na madadala sa sinasabi nila. Lulubusin ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa, tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Yan ang payo nila sa akin ay hindi mawawala. Kahit walang may pake, muling susulat ng tula. Kahit dami na magalit, tutuloy sa paggawa. Dapat pahirapan kung ano ang buhay, madami pa rin paraan para bigyan ng kulay. Hindi mo mahuhukay, ginto at mga tunay. Kung nais mo lang naman ay makaani ng pugay. Hanggat kaya mo ay tumakbo ka. Kapag napagod hakbang mo, lamang ang paa. At kung hindi na kaya, pilitin mo pa. Hanggang sa kailangan, igapang mo na. Ano man sabihin itong mga tao, alam sa sarili kung ano ang plano. Na pinalipad pa, rabang eroplano, hanggang magbukas, pinto ang nakasarado. Lalakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto, kahit magalit ka pa. Hindi na madadala sa sinasabi nila. Lulubusin ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa, tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula.
Naantay mong tamarin ako at doon ka nabigo. Nagkamero ng dating wala at doon ka nalito. Sumablay man to ng una pero di na mauulit. Ang bawat momento at araw ko ay sinusulit na parang wala na susunod. Di na pwedeng masulot. Parang negatibo ang araw ko na ay malugod. Matik mapapaluhod ka na lang sa dati mo. Pinagtawanan ako yung dating sinabihan mo. Walang mararating, ba't naaaning ka nung nakita mo ako na gumagaling? Huwag ka mapraning, dito lang ako. Wala akong balak agawin ang tropeyo mo. Magpakalasing, kasama ang mga tunay. Sabayan ang usok para solid bawat tagay. Trippy ang paligid, iba't iba na kulay. Sulitin bawat sandali bago mapasahukay.
Lalakbayin ang mundo kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto kahit magalit ka pa. Hindi na madadala sa sinasabi nila. Lulubusin ko palagi kung anong nandito pa.
Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa, tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula ng mundo. Kahit ako mag-isa, gagawin ko ang gusto. Kahit magalit ka pa, hindi na madadala sa sinasabi nila. Lulubusin ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa, natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahila pababa, tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula.